Wala namang tao dito eh.
Mare, kita-kita ko.
Ano kitang-kita mo? Eh, pare, iba na ata nakikita mo dyan eh.
Hindi, Mare.
Sino yan?
Pasukin mo ako, bilis.
Sino ba yan?
Mare, si pare ko.
Ano yan?
Mare, kasi nakabahan ako, Mare. May sumusunod sa akin, Mare.
Bakit ano ba nangyari?
Basta, Mare, itago mo ako, Mare. May sumusunod sa akin.
Itago kita?
Oo, Mare.
Eh, wala naman nakasunod sa'yo eh.
Meron, Mare. Kanina pa sunod na sunod sa akin. Tatlong lalaki yun, Mare.
Tatlong lalaki?
Oo, Mare.
Sandali, titignan ko.
Mare, andito na, Mare. Please, tago mo ako, Mare. Sarado mo, Mare, yung mga bintana. Huwag na tayong pasukin dito, Mare. Mare, ano ba yan? Eh, hindi na ako makahinga pa.
Ginagawa mo?
Ginagawa mo.
Lumabas ka kasi dyan, hindi ka talaga makakahinga. Kasi natataranta ka naman masyado.
Mare, may sumusunod sa akin, Mare.
Sino ba yun?
Yung lalaki, hindi ko kilala, Mare.
Eh, bakit nagtatago ka pa dyan sa saya ko?
Itago mo ko, Mare. Itago mo ko, Mare. Ano ba?
Ano ba yan? Pare, ano ba? Sige na, tumayo ka nga dyan.
Hindi, Mare. Baka makita mo. Kung ano pang gawin sa akin, Mare.
Eh, ba't ano bang nagawa mo kasalanan? Ba't ka nagtatago?
Hindi ko alam, Mare. Basta hinahabol na lang ako.
Hinahabol ka nila?
Oh, Mare, tingnan mo sa pinto, Mare. Baka nandiyan pa.
Sa pintuan?
Oo, Mare, tingnan mo. Ano, Mare? Mare, nakikita ko ba dito?
Hey! Wala naman.
Ha?
Wala namang tao dito eh.
Mare, kita-kita ko.
Ano kitang-kita mo? Eh, pare, iba na ata nakikita mo dyan eh.
Hindi, Mare. Basta itago mo lang ako, Mare.
Pare, ano ba yan? Masyado ka lang sigurong paranoid eh.
Ah, Mare, okay, Mare.
Eh, kasi naman pare, lumabas ka na dyan.
Mare, kinakabahan talaga ako. Baka kung anong gawin sa akin, Mare.
Eh, ba't ba kasi? Ano ba kasing nangyari? Anong ginawa mo?
Ginagawa mo?
Ba't ka ganyan?
Hindi ko alam, Mare. Basta, bigla na lang ako hinahabol eh.
Oo. Diba?
Oo, Mare. Mare, oh. Paano huwag mo sabihin nandito, Mare, ha?
Eh, wala naman kasing tao sa labas eh.
Ha?
Sino sasabihan ko?
No, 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 no. Hindi ko nga makakilala eh.
Pare, wala nga sa'yo humahabol. Pagpasok mo rito kanina.
Nani? Ginagawa mo?
Pare, Pare, ano ba yan?
Itago mo ko, Mare.
No, pare, walang humahabol sa'yo.
Mare, itago mo ko.
Tago eh, nandito ka lang sa loob ng bahay ko eh.
Ha?
Nandito ka lang sa loob ng bahay ko, huwag ka na matakot.
Hindi, Mare.
Oh, wala namang tao dito eh.
Hindi, Mare, wala nang humahabol sa akin.
Wala nga, lumabas ka na dyan, ano ka ba?
Baka meron. Tingnan ko ulit, Mare, kung sa pinto.
Ay, nako.
Sa pinto, Mare. Ha? Ano? Wala na?
Oh, wala nga eh, oh. Wala. Ano ba sinasabi mo? Tumayo ka nga dyan.
Sige, Mare. Pasensya na, Mare, ha?
Ano kasing ginagawa mo? Puro ka na naman kalokohan, pare.
Nakabahan ako. Sige, Mare.
Ano, kalokohan na naman ba ginawa mo?
Uuwi na ako. Wala nga, basta hinahabol na lang ako. Uuwi na lang ako, Mare.
Sige.
Hindi na ako mag-ano. Salamat.
Sige.
Salamat, Mare. Salamat. Salamat, Mare. Salamat, Mare. Mare, dito na ako, ha?
Sige na, umuwi ka na nga dun. Aalis ka na. Ba yan? May papahabol.